Sa panahon po ngayon, parami na ng parami ang nag-aasam na manalo sa Lotto.
Kabilang na ako dyan.
Kabilang tayo lahat dyan na merong iba't ibang pangarap at pananaw sa buhay. Kung kaya't kaugnay nito, nagtanong ang R S P team sa ilang mga kababayan natin kung ano nga ba yung gagawin nila kung sakaling sila'y swertihin na manalo ng milyon-milyon limpak-limpak na salapi sa Lotto.
Uy.
Panoorin po natin ito.
I- I-invest ko po sa business.
Ilalagay ko po siya sa savings.
Um, pang-business ng mga kapatid ko na makakatulong din po sa amin na lalong lumago yung, um, yung magiging pera.
Unang-una kong gagawin is i-invest ko siya sa, uh, sa business para over time mabibuild ko yung future ko dahil nag-generate ito ng kita.
Bibili po ako ng bahay at lupa para po sa pamilya ko. Kasi ever since po ano eh, wala po kaming sariling bahay.
Magpapatayo po ako ng sariling bahay.
Bibili po ako ng bahay at lupa para sa magulang ko.
Magbibigay din po ako sa mga charity at sa mga batang nasa lansangan.
Ayan, ako eh, ako iniisip ko rin saan ko dadalhin yung milyong-milyong ko mapapanalunan. Ako, negosyo.
Negosyo.
Ikaw?
Ano, uh, pagpapaaral.
Ay, oo.
Sa mga nangangailangan.
Magandang invest.
Alam mo bakit?
Oo.
Kasi ang isang mahirap na pamilya, isa lang pag-aralin mo dyan kapag naka-move on na, naka, nakapagtrabaho na maayos, hila na yung buong pamilya.
Mm. Ayun, ako. Eto, at para bigyan po tayo ng financial tips at advice, makakasama po natin live sa studio ang financial coach na si Miss Rhea Yang Ricafranca. Hi, Rhea. Good morning.
Magandang umaga.
Morning, sir. Um, Audrey and Miss Diane.
Good morning.
Mm. Well, of course, naintindihan natin kapag ikaw ay biglang nanalo halimbawa sa Lotto o bigla kang may pumasok na pera sa'yo na ubod ng laki.
Mm-hmm.
Usually, lahat naman tayo ma-overwhelm dyan eh. Magugulat ka.
Hindi ka mapakali, gastusin mo yung pera.
Para bang lahat ng kakulangan sa buhay mo, gusto mo kagad punan.
Oh, yes.
So, may madaming cases na nagkakamali sa decision making, after a few years, ubos na.
Mm-mm.
So, ano po mga pinakamahalagang hakbang na dapat gawin ng isang Lotto winner upang mapanatili ang kanilang financial stability at maiwa- maiwasan yung financial mismanagement? Lalo na halimbawa, ang tinamaan mo katulad ng recent na, ano,
Oo.
six hundred million.
twenty million pesos. Ano po bang dapat gawin?
Apakagandang question po niya, no? Lalo na may, nan- may nanalo.
Mm-hmm.
um, when it comes to winning a big amount of money, syempre, tama po kayo, we will definitely be overwhelmed.
Mm-hmm.
So parang wait lang, pag uwi, automatic, di ba? Bilang tao, automatic wait. Wala akong sasakyan, wala akong bahay.
Mm-hmm.
Um, wala akong whatever in the house, automatic we want to buy something.
Mm.
Mhm.
But the thing is, ang first step po, para hindi tayo magkamali at maubos yung pera, is to make sure na you don't do anything yet.
Hmm.
Pero to secure the money, you put it in the bank first.
Okey. Mhm.
Mag-isip ka muna, take
Yes.
Mm.
time.
Take time to plan everything.
Hmm.
Actually po, the key is to not change your lifestyle overnight.
Mhm, mhm.
Kasi 'di ba, ot- minsan po, kahit minsan sweldo la lang eh, thirteenth month pay lang, parang ubos biyaya agad.
Oo.
So
Mm.
Mhm.
what we can do is to put the money in the bank and then plan everything.
Mhm.
If you're not used to having this amount of money, if you are not sure what to do, you can actually hire a professional.
Hmm.
Either um, accountant,
Oo.
Accountant?
pwedeng lawyer, or pwedeng financial consultant.
Lawyer? Okey.
Ayun.
So all these options are available naman. So para you can plan ahead. Um, very basic pa rin naman, but we will go back to budgeting. We allocate money where it should be. So if you're not, um, you're not changing your lifestyle, if you spend the same amount, if you earn the same amount, tapos inaaral mo how to put the money to let it grow, then it will be for your benefit.
Mhm. Mhm, mm.
Hmm, 'di maubos agad ano, oo.
Hindi agad mauubos.
Itikom itikom mo muna yung bibig mong ganyan.
Aya Oo, kasi maraming hihingi ng balato.
Hmm, ma mm.
Yes. <laughs> Totoo po yun.
<laughs> Wag kang wag mo nang i-announce ano. O tama yun, ah, parang wag masyadong ma-overwhelm na mag-isip ka muna, magplano, wait lang, oo,
Hmm. Wait lang, wait lang. Relax.
Yes.
kasi baka mawala yan overnight, yang ganyang kalaking pera.
Hmm.
Alright, nabanggit mo kanina yung about ng pagpapalago ng pera, growing your money. Ano ba yung mga kumbaga investment na magandang, ah, kumbaga lagyan ng pera para yung perang hawak mo ay lumago pa?
Mhm. Actually, that's that's the best thing to do to grow the money. The the goal actually po is for the money to work for you.
Mhm.
So ibig sabihin, if dun pa lang sa kinikita ng investment mo, buhay ka na, then hindi po mauubos. Yung question po na where, it's actually a very tricky question because pag hindi mo naiintindihan yung investment at pinasok mo, tapos nagkaroon ng loss, medyo masakit.
Mhm. Ah, mm.
So the first step, before you invest, study out what investment vehicle you want to put your money in and um, kung yung risk, kasi iba-iba po tayong klaseng investor.
Mhm. Oo.
May conservative, meron namang aggressive.
Mm.
And then, after mo find out what kind of investor you are, you can now study out ano bang klaseng investment sa, in, sa type ko ng investor.
Oo.
Mhm.
So marami po dyan kasi 'di ba na um, yun nga may stock market tayo,
Mm.
Hmm.
meron tayong real estate, meron din tayong Um, meron din tayong mutual funds, no?
Mhm.
So, there are different and many choices. But the thing is, what will be something na magiging interested ka na aralin or kung hindi mo maaral, you hire someone to help you and guide
Totoo, totoo.
Mhm,
you.
Ayun, totoo.
hmm.
Kailangan talagang inaaral yan eh, kasi mahirap na maglalagay ka ng isang pera, tapos narinig mo lang sa iba-iba na, uy,
Yes.
Hmm.
okay daw to, ikaw naman ki- invest ka rin dahil nakimarites ka lang sa iba.
Mhm.
Pero dapat ikaw mismo, aralin mo.
Mhm. Hmm, parang mga may mga kapag ganyan na kala karami yung pera mo, maraming sulsol, eh. Da dadami kami kaibigan mo, magiging close kayo ng kamag-anak mo, 'di ba?
<laughs> Oo. Oo.
Pero, ah, ma'am, karamihan sa mga nanalo sa Lotto halos one day millionaire.
Hmm.
Gaano ba kahalaga yung professional help pagdating sa ganitong sitwasyon? Kasi ang hirap naman talagang pigilan. Siyempre kapag nalaman mong nanalo ka, six hundred twenty million.
Oo, parang ang dami mong disposable income agad bigla eh, na yung perang pwede mong i-dispose.
Oo, pig maisisigaw mo 'to, eh. And minsan delikado sa buhay nung nanalo dahil may mag-i-interest sa pera mo.
Yes. Actually, napakaganda pong point nun, no? Naalala ko, there are even movies na kapag nanalo ka ng Lotto, parang yung buhay mo, yun nga, in danger. So, um, you hire a professional to guide you with your choices. And actually, one good thing that you can do is make sure you get insured.
Mhm.
Insured.
Mhm, mm.
Yes, you get insurance for your life.
Mhm.
Kasi whatever happens to you, sabihin natin nagkasakit ka man, or halimbawa may nagtangka sa buhay mo,
Hmm.
Mhm.
Mm.
somehow, that money will be protected because of the money.
Mhm.
And remember po sa Pilipinas, kung ipapamana mo yung pera mo, whether ito man ay Lotto money or whether ito ay kayamanan na pinundar mo, your family will not get it immediately because you have to pay for estate tax.
Mhm.
So, pwedeng from that pa lang, mapaghandaan mo siya. And um, yun nga po, kahit gaano kalaki yung pera, if our health po, no, hindi siya, kumbaga tamaan tayo ng sakit, yung mga different kinds of available insurances will help us, no?
Mhm.
Medical, critical illness, you know, stuff like that po.
Oo. Mhm, mhm. Okey. Ano ba yung mga common pitfalls na dapat iwasan ng isang Lotto winner o kaya isang individual na magkaroon bigla ng sobrang laking pera?
The number one pitfall po is being impulsive.
Mm.
Wanting to buy something because you know you can afford it.
Ayun, oo.
Hmm.
So, if medyo magba-back off lang po tayo ng konti, no? Kumbaga planuhin natin, if you want a car, that's fine. Hindi naman sinabing bawal. Kasi nga, napanalunan mo
Mhm, oo.
Eh, kaso Ferrari kaagad ang binili.
siya. Ayun lang.
Ayun, tama ka
<laughs> Oo,
May tax din po agad yun, di ba?
dun,
oo.
<laughs> So, pwede naman, pero you have to plan it out.
oo.
I think siguro po, para hindi tayo mapunta dun sa pitfall, we also have to treat ourselves. Hindi naman sinabing, huwag kang bumili ng mga gusto mo.
Mm.
Pwede naman po, pero you have to allot a certain amount and you have to stick to that para hindi maubos yung pera natin.
Ayun. Oo.
Para bang minimize yung yabang.
Oo. <chuckles> Pero alam mo, sa, ang ta- totoo ba to um, na dapat ang kung mag-invest ka dun sa nag-a-appreciate yung value, for instance, real estate.
<laughs>
Yan yung mga magaganda raw ng
Yes po.
Yan, mm.
investment, eh, mga nag-a-appreciate yung value.
Tama po yun, Miss Diane. Kasi kung halimbawa na you invest your money in real estate and hindi ka titira doon, pero gagawin mo siyang business, it will become an income generating um, asset.
Oo. Ayun.
So
Mm.
Mhm.
kahit mawala ka sa mundo, maiiwan mo pa rin yung asset na yun to your loved ones. So pwede po
Ayun.
Hmm.
yun.
Okay, ang, ang kulang na lang sa usapan natin ito ay manalo tayo sa Lotto.
Hmm. Kaya nga, eh.
Oo, <laughs> para magamit natin yung mga advice.
Nakakainggit din, eh. Alam mo yung imagination natin gumagana rin minsan ano, pero, ah, sa seryoso pong usapin, nagiging ano po 'to, panganib sa buhay ng ng sarili mo at naging maging ng mga mahal mo sa buhay.
Oo. Oo. Mm.
Kaya kailangan alam ko naturally ang tao excited kapag naka, ah, kolekta ng malaking pera, pero kailangan po nating ingatan 'yan at huwag ipagsabi, 'yon.
Oo, totoo. Mm. <laughs> Quiet na lang
Quiet
Muna.
pagka nanalo ka at may malaking pera.
lang, relax lang, easy, easy, easy.
Well, thank you so much ah, for sharing your um, expertise sa amin ngayong umaga tungkol sa pag-aalaga ng perang malaki na maaari mapanalunan mo man ito sa Lotto o
Thank you po.
Hmm.
kaya naman makuha mo ito through other means. Thank you so much for joining us today, Miz Ria Yang
Hmm. Maraming salamat.
Thank you for having me po.
Ricafranca, isa pong financial coach.